Ang Perlas ng Luha. Noong unang panahon, sa kaharian ng Fransya, ang isang monarko at reyna ay may tatlong anak. Ang bunso ay si Beatrice. Nang isinilang ito, ay humiling siya ng isang mapagmahal na fairy godmother. Ito ang regalo ko sa iyo. Sa tuwing luluha ka, ang luha mo ay magiging isang makinang na hiyas. Biglang umiyak si Beatrice nang makaalis ang diwata. Nalaglag ang mga kumikinang na hiyas sa kanyang mga mata. Pagkatapos ng 20 taon, ay naging isang magandang dalaga ito. Parang nyebe ang kanyang balat, namumula ang pisngi, at kakulay ng gintong araw ang kanyang buhok. Isang araw, pinatawag ng hari ang lahat ng prinsesa.
Ngayon mamimili ako sa inyong tatlo ng mamumuno sa kaharian ko. Sino ba ang pinakamamahal ko? Ngayon sisimulan ko sa panganay ko.
Ama, mahal ko kayo kagaya ng matamis na pagkain. Ama, mahal ko kayo kagaya ng paborito kong damit. Oras na ni Beatrice. Yumuko ito at nag-isip ng tahimik. Ama, mahal ko kayo pero hindi ko alam kung saan kayo ikukumpara.
Katulad ng ano, sabihin mo na ngayon.
Ama, ang asin ang nagbibigay lasa sa pagkain. Katulad nito, mahal ko kayo katulad ng asin.
Ng ano? Asin. Paano mo ako maikukumpara sa maliliit na asin? Kung nais mo ng asin ay bibigyan kita ng limpak nito.
Nagalit ang mahal na hari. Ibinato niya ang isang lalagyan ng puno ng asin at pinalayas siya sa kaharian. Huwag po, Ama! Hindi po yun ang ibig kong sabihin. Pinalayas pa rin ng hari si Beatrice sa kabila ng pakiusap ng mga reyna at prinsesa. Umalis ang prinsesa sa kaharian, dala ang kanyang mga asin habang umiiyak. Ang mga luha niya ay naging mga perlas. Pinulot ng reyna ang mga hiyas bilang alaala. Nasaktan ito sa nangyari sa kanyang anak. Sobra itong nasaktan sa nangyari sa kanyang anak. Pagkatapos ng 3 taon, may isang binata sa bayan na nagngangalang Jonas. Si Jonas ay edukado at matalino. Iba't iba din ang kanyang trabaho. Isang gabi, nagkaroon siya ng isang panaginip tungkol sa isang babae. Umiiyak ito at ang mga luha niya ay nagiging isang perlas. Nagising si Jonas at napagtanto niya na siya ay nasa kanyang tahanan. Kinaumagahan, sumakay si Jonas sa kanyang kabayo upang mangahoy sa kagubatan. Sa daan ay nakita niya ang isang pangit na matanda na naghahabas ng damo. Dahil mabuti si Jonas ay tinulungan nito ang matanda.
Ginang, mahihirapan kayong buhatin ang mga bagay na ito. Akin na at tutulungan kita.
Tumulong si Jonas at inilagay sa kabayo. Marahan niyang tinali ang mga prutas ayon sa utos ng matanda. At nakarating nga sila sa tirahan ng matanda. Noong puntong iyon, biglang lumapit ang isang babae na kaedad niya na nooy may hawak-hawak na gansa. Mabilis na lumapit ito. Ina, napagod po ba kayo? Ayos lang. Sa daan ay tinulungan ako ng mabait na lalaking ito.
Kayo lang po ba talaga ang nakatira rito sa bahay? May nakita po ba kayong magandang babae na maputi at may gintong buhok?
Wala akong nakikitang mas maganda pa sa aking anak. Sige anak. Lumapit ka rito sa ganda mong iyan. Sigurado akong mahuhulog sa iyo ang binatang ito. Ang babae ay namula dahil sa hiya. Mabilis itong pumasok sa loob. Natawa si Jonas sa biro ng matanda. Dahil dito, inabutan niya si Jonas ng isang kahon galing sa bulsa nito. Mabuti kang bata. Hindi kami mayaman at wala kaming pwedeng maibigay. Ito lang ang maiaabot ko. Kuhanin mo ito at dalhin sa kaharian ng Pransya, sa hari at sa reyna. Dahil dito, makakatanggap ka ng magandang regalo. Nagpasalamat si Jonas sa matanda. Kinuha niya ang kahon at umalis. Sinunod niya ang utos nito at dinala ang bagay na iyon sa palasyo. Pinapasok siya ng hari at inabot ni Jonas ang kahon. Nang buksan nila ang kahon, ay laking gulat nila nang makita ang mga perlas na katulad ng mga iniluluha ni Princess Beatrice. Nalungkot ang monarko at ang reyna sa nakita. Sinabi niya ang storya ng prinsesa.
Hawak niya lagi ang bato at laging umiiyak. Nagsisisi ako sa nangyari.
Nang makita ko ang perlas, alam kong luha ito ng aking anak. Pwede mo bang sabihin kung saan mo ito nakita?
Kamahalan, inabot lamang po ito sa akin ng isang matanda sa kagubatan at mayroon po siyang isang babaeng anak. Kasing edad ko lamang po siya. Ngunit hindi po ito si Prinsesa Beatrix.
Ngunit ito ay katulad ng luha ng aking anak. Maaari mo bang dalhin roon?
Sige po, kamahalan.
Dinala nga ni Jonas ang hari at ang reyna sa tahanan ng matanda. Ngunit ang daan papunta dito ay masikip at napakalayo.
Magpahinga po muna kayo dito at babalikan ko po kayo.
Nagpatuloy si Jonas. Naging gabay niya ang tunog ng mga gansa. Nagtago siya sa mga damuhan at nakita ang anak ng matanda na inaakay ang mga gansa. Sinundan ito ni Jonas. Marahang tiningnan ng anak ng matanda ang paligid. Nang makitang walang tao, ay tinanggal nito ang kanyang balabal.
Huh?
Sa likod ng balabal ay isang magandang babae na may gintong buhok at nagniningning ito sa buong kagubatan. Namangha si Jonas sa ganda ni Beatrice, kaya aksidente niyang natapakan ng isang sanga. Nagulat ang prinsesa sa tunog nito. Ibinalik niya ang kanyang balabal at mabilis na lumayo. Nagtangkang sumunod si Jonas, ngunit siya ay huli na. Bumalik siya sa matanda at sinabi ang nangyari. Ngumiti lang ang matanda at biglang may sinabi ito. Alam ko na ang lahat. Katapusan na ito ng iyong paghihirap. May susundo sa'yo ngayon. Pumasok ka at tanggalin ang balabal. Hintayin mo ang iyong mga magulang. Sinunod niya ang utos ng matanda. Binalikan ni Jonas ang hari at reyna at sinabi ang napakagandang babae na nakita niya sa kagubatan. Nakilala siya agad ng hari at reyna.
Tama ka. Siya nga ang aming Beatrix.
Tinulungan ako ni Beatrice sa pag-aalaga ng aking mga gansa sa loob ng 3 taon. Maganda at mabait siya. Alam kong nagsisi na kayo, kaya muli kayong magtatagpo. Beatrice, lumabas ka na dyan. At lumabas ang napakagandang si Beatrice. Tama si Jonas sa nakita niyang panaginip. Ang buhok nito ay ginto. At ang balat niya ay kasing puti ng nyebe. Tuwang-tuwa ang hari at reyna nang makitang muli ang kanilang anak.
Aking anak, mali ako sa pagkakaintindi sa'yo. Nalungkot ka dahil sa aking pagkagalit. Patawarin mo ako.
Ngumiti ang matanda at biglang nag-anyong diwata ito. Ang totoo ay ito pala ang fairy godmother ni Beatrice. Sa loob ng 3 taon, alam kong nagbago na ka. Huwag ka na sana magpadala sa galit mo, kamahalan. Pagkatapos ng mga nangyari ay bumalik si Jonas sa palasyo. Hiningi niya ang kamay ng prinsesang si Beatrice. Nagkagusto din naman ang prinsesang si Beatrice kay Jonas. Nagkagusto naman ang prinsesang si Beatrice kay Jonas. Pumayag naman ang reyna at hari. Pumayag naman ang reyna at hari kaya sila ay nagpakasal sa isa't isa. Nagbigay rin ng biyaya ang diwata at sila ay namuhay ng mapayapa. Wakas!